Minomonitor na ngayon ng lokal na pamahalaan ang napipintong mas malakas pang pagragasa ng lahar sa iba pang barangay sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Mabilis na ring nalinis ang lahar na dumaloy sa mga tributaries, maging sa tulay sa barangay Biak na Bato sa naturang bayan matapos na may bumarang mga debris doon kasama ng inanod na mga kahoy. Vin Pascua sa balita.
Nakaantabay na ang lokal na pamahalaan sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental sa iba pang senaryo ng lahar flow. Kasunod na rin ito ng pagragasa ng lahar sa ilang barangay doon. Isa sa mga barangay na nakaranas nito ay ang Barangay Biak na Bato. Paliwanag ni Barangay Chairman Joselito Martinez Junior may kasamang tipak ng punong kahoy ang rumagasa sa kanilang lugar na bagay na nagpabara sa daanan ng tubig lalo na sa kanilang tulay.
Malaki yung ulo ng baha, may kasamang mga debris ng kahoy. Kaya siguro bumara dito sa pinakabutas ng uh, tulay. Yun yung sanhi ng uh, pag-apaw ng uh, ating uh, lahar o mud flow. Uh, tumaas siya dito sa kalsada, mahigit siguro mga isang roller.
Kung kaya naman agad na nagsagawa ng clearing operation ang lokal na pamahalaan katuwang ang Department of Public Works and Highways.
Wala naman masyadong uh, pinsala sa pangkabuhayan talaga. Uh, mas marami pang ang napinsala nung mainit masyado.
Ang Philippine National Police sa kanilang probinsya patuloy ang pagbabantay sa mga barangay na napinsala ng pagragasa ng lahar.
Ah, so agad-agad po na ano, nagpadala yung regional director natin ng mga kapulisan po para tumulong po sa mga evacuees po na agad-agad po sila mailikas.
Vin Pascua para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.